Hi guys! Tara guys, ligo tayo.
Neng, halika, gawa din mo ako.
Ma. Wait lang ma.
Ito na guys. Sige guys, game.
Guys, ayan na, nakuha niya na yung ngipin niya. <laughs> Ayan na guys, nakuha niya na yung ngipin niya.
Ito na.
O sige, umentro ka na.
Pwede na akong ngumiti.
<laughs>
Hi, hello. Hello guys. Gay.
It's your time. <laughs>
<laughs>
Dapat nag nagkangkan.
Kumpleto na ako guys.
Hmm, kamay ko.
Kasi gay na ako ngayon. <laughs> Wala man ang mga gwapo rito.
Tuwang-tuwa.
Nakakainis naman.
Parang nagdududa na ako sa pag- pagkatao mo.
Ay, Diyos ko. Nag nagdududa na sila sa akin.
Gay na yan.
<laughs> Nalaglag. <laughs> Pag una kumain.
Ano?
Ano?
<laughs> Dito ka ngumiti. Dito ka ngumiti sa harap.
Ha?
Tahimik ka.
Inubo ako.
Ha? Hindi ka rito.
Ay, nako.
Ha?
Naglipot pala?
Ngiti ah.
<laughs> Tabo! Tabo ko mo.
Jel, amo yan to sa amo yan to sa masiram kuan biraon.
Hello guys, kahit tayong maluya.
<laughs>
Madali ah. <laughs>
Ay, hello guys. Ayan. Ayan, buhay pa. Ano pa pala siya? Ah, huli ka ngayon. <laughs> Kita ko yung ngipin mo.
Wala. Wala.
<laughs> Huli ka ngayon. Are you ready? <laughs>
<laughs> I'm ready. I'm ready.
Yari ka ngayon.
Ang lamig na, Neng.
Ay!
Lamig nga eh.
Ang mamacho! Ay! My God!
Oh.
My God!
Nag-gym nga eh.
Look! Look!
Look, look.
Giniginaw na ako.
Wow!
Nakubog-kubog na ako.
Ang ganda ng one kata!
Macho ba ninanap ninyo?
Pwede pa hipo. Ay! <laughs> Yung isa, ay, ako ng isa.
Nagsama sa <laughs> nagsama-sama yung mga kalog, guys.
Isa ano, parang, ay!
<laughs>
Ay! <laughs> Wala ko bang hipo dyan.
Buto.
Puro, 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 puro buto. Buto, buto, ay, puro, buto, buto.
Buto. <laughs> Puro buto-buto. Yan, nawala na nga yung umaagos doon. Meron naman sa taas.
Yan ang masarap. Kasi, walang init.
No. Maganda yan.
Giniginaw na ako, oh. Kanina hindi.
Ura si Mel.
<laughs> Oh. Hi, guys.
Kala mo, may reserva ako.
Ayan, ayan. Hindi ba?
Dali rin, pa-picture mo rin sila.
Ah, dali na. Kasi mag-picture.
Ah, ate.
Ah, dali.
Asa ang pagod na?
May reserva ako, Jer.
Ano ba? Picture muna, picture! Mamaya ng video. Ano ba? Nakapunta kami rito eh.
Ang video hinahanap ko eh.
Ano ba?
Picture na yan.
Okay.
Dala mo na sana ako papunta rin, no?
Hi guys!
Baby, kalma.
<laughs>